Tagal, dat matagal no.
Ano to?
Parehas tayo, kinikilig ako.
Two, three, go. Yo.
Mas lalo na ako. One, two. Bahala mo na kami.
Madaling araw. Iwanan ko na kayo.
Sayang, di tayo kasama matagal.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
Walang niya for two days.
So ayun mga kahanap, uh, ngayong hapon po ay kasama natin si Kuya Talsek.
Kuya.
Kuya!
Kuya.
Kuya! <laughs> Kuya Talsek. So, binisita niya ako. Galing kaming labas kasi. Tapos may nadaanan pa kaming mga kamag-anakan. Tapos bigla na lang siya sumulpot dito.
Ang biglang sumulpot eh.
Biglang tumalsik! Dito.
Biglang dumating.
Biglang dumating. So, ah, kung kailan naman kami kuya paalis. Kaya alis na kami mamaya madaling araw.
Ay, iwanan mo na kami.
Iwan. Iwan na.
Iwanan na, Marigoy. Ang ganda naman ng ano niyo, kortina.
Iba-ibang brand.
Oh. Opo, ladies first.
Maalis, ma maupo, maupo.
Opo.
Apo, apo.
Kamusta ka naman ngayon sa pagbabakasyon mo?
Okay naman. Masaya.
Hoy!
<laughs> O siya, okay.
Bagay! <laughs>
<laughs> Saya.
Masaya kasi ano, after two years, nakabalik ulit ng Bukana. Naka, yung mga dating nakasama ko, nakisalamuha akong buhay.
Kasama mo pa rin hanggang ngayon.
Oo, hanggang ngayon. Mas lalong parang, ano, parang sa one week namin na nag-stay dito, parang, ano, parang mas lalong dumikit yung ano, closeness namin. Nila Ate Rona. Kaya shout out kay Ate Rona. May YouTube channel na yan, alam mo?
Hindi pa nga eh.
Di ba na eh? Sabi mo.
Naman.
Ah, dito, dito eh. Promote mo dito.
Ikaw ang malapit-lapit, hindi hindi
<laughs>
<laughs>
subscribe.
Ah, dito.
Just Rona!
Ha?
Um, yes, Rona.
Just Rona!
Ayan mga kaping, supporta natin si Jazz Rona.
Eh, naman siya malapit, hindi nakakaalam.
Siyempre, ngayon lang ako umuwi dito.
Alam pa lang nasa malayo eh.
Hmm.
So, ayan mga kahanap ah. Si Kuya Talsik pala, nakita ko na siya nung nakaraan.
Kikita na tayo ng nakaraan.
Hindi, naangkas, angkas mo si mama mo, eh, palabas ata kayo kasi yun.
Hindi mo tata.
Hindi naman kasi ako naging nilabas. Ang labas lang namin dito kapag mabili, ma, ma, ano,
Ibili.
Mabili.
makain sa labas.
<laughs>
Mabili, makain.
Uh, makain sa labas. Yun lang naman ang Labas namin dito.
Ay, bakla. Ilang days ka na ba dito?
One week and two days. Two days.
Nine days na, no? Bukas,
Uwi na sila. Mauwi.
Friday kami dumating kahapon.
Ano ba ngayon? Monday? Three days. One, ten days na ka dito.
Ten days na kami dito.
Mauwi na sila.
makauwi na.
Uwi na kami ng madaling araw.
Bahala mo na kami.
Iwanan ko na kayo.
Dito kayo matira.
Hindi pwede kasi marami.
Eh, kailan ba ang balik mo?
Hindi ko pa alam kung kailan ako balik. Baka matagalan na ulit.
Sayang. Ngayon lang ba naman ulit ako napag-vlog?
Two years na lang.
Gawa ng sobrang busy talaga.
Oo nga. Tsaka ako busy din ako eh. Lagi din kami naalis.
Alis.
Ah, gala, gala lang.
Hindi, nung nakaraan, nasa ano kami, Mabini, nagtayo kami Mabini, sa Pascual, kahapon sa Kaybiang Tunnel. Tapos yun, naglabas kami kasi libre kaming kapote. Para at least na abutan kami ng ulan, hindi na kami tigil.
Saan mo, ibig sabihin, pauwi kayo, magmumotor lang.
Tagadas.
Hmm?
Oo, motor lang kami, hindi sniper.
Paano nila nakilala? Kamag-anak, kamag-anak nila. Siguro yung ano ng mga magulang nila.
Ilang biyahe nun?
Ano? Depende yun sa takbo. Depende kung maganda ang panahon. Sana makulimlim lang para dire-diretso.
Pag makulimlim dito, ang tawag dito, parang maulan yun.
Sa amin naman, makulimlim, parang yan, light evening pa lang, madilim pa lang siya, parang babagsak pa lang.
Ngayon.
Okay.
Ayan na, shout out nga pala dyan kay Namabe. <laughs> O, baka mag-live na naman mamaya, ha? <laughs>
Mauwi na, mauwi.
Sayang, hindi tayo kasama matagal. No, hindi na nag-banding.
Hindi malang madi.
Mga kaping, supportahan niyo din si Hannah, Dalagang Probinsyana.
May, may channel ka na?
No.
Dani ako mo daw. Ang aking sapatos baka mabasa.
forty-six thousand nata na.
Kaping.
Anong...
Yung dating ka-long hair.
Kaping Stars.
Ah, yung dating kalong.
Ayun, ayun ang aking ano.
Ayan, shout out po mga kahanap. Sa mga kapanood po ng vlog ko, uh, pasupport naman po ako ng YouTube channel ni Kuya Talsek. Kapinks.
Official.
Kaping Stars eh.
Kapinks Talsek. Talsek lang, wala nang official kayo. Hindi ko siya ata nasusubscribe, yung ko nalaman na may YouTube channel kayo. Sana mahanap.
Hindi, yung ano din yun. Kung nakasubscribe ka sa long hair, nakasubscribe ka sa kanya.
Ah, baka.
Ano, ano na lang yun, tingnan mo lang.
Titignan ko.
Check mo na lang din.
Titignan ko mamaya. So, bigla ang bisita lang ito mga kahanap. Gawa ng uh, paalis na rin kami. Ito naman kasi, <laughs> bigla na lang, ano,
Ako, ako, ako patuloy na sisi.
bigla-bigla.
Hindi, ano lang. Ah, uh, nabalita ko kasi palis na kayo.
Kung di, kung di pala kami, kung di mo pala nabalitaan na alis na kami, hindi mo i-vlog.
Ah!
Ano, bablog naman din.
<laughs>
Kaso lang, hindi ko lang alam talaga na pauwi na kayo. Hindi ko lang nabalita.
Tsaka ang hirap din kasi minsan mag-approach sa isang tao na matagal mong hindi nakasama, hindi mo alam kung paano yung una mong sasabihin sa kanya. Diba?
Kaya,
Bawa, ako gusto ko makipag, bawa, gusto ko makipag-collab kay Kuya Talsik kayo. Hindi ko alam kung paano siya i-approach. Parang ganun din sa kanya. Siguro nagtansya muna siya ng mga ano, mga moves.
Ako nga, ako nga.
Mga ganon. Then, syempre kasi, ang tagal, di ba, two years. Hirap din magpabigla-bigla ng, huy, kamusta na? Syempre, may ilag sa'yo yung tao, wala nang, eh, two years. Tas, pero okay lang naman.
Pero ako ngayon talaga, naamin ko pa nakabahan ako ngayon.
Ah,
<laughs> Wala, nakabahan ako.
bakit ka naman kakabahan, kuya?
Wala, ano lang. <clears throat> Matetense ba pag gayo? Ma matense ba, matense?
Mate.
<laughs>
Natin.
<laughs> May mana din.
Lahat, lahat na nilagyan ng mapati pangalan, Makana.
Ba't ayun bang tinatawag yun sa inyo pag gano'n?
Makain.
Oo, ito, mahana, maawi na, maalis na, makain.
<laughs> Makain na tayo.
Ma,
Makain, mahana.
Masinggit, masira, masalpo.
Hindi ibig sabihin may G C na kayo, sigurado.
<clears throat> Wala.
Wala, wala, wala kang G C.
Wala.
Wala.
maha, ano, ma, mahagawa pala.
Hindi namin kailangan gumawa ng G C.
Ayun lang naman, kaya mga kabigs, uh, bumisita lang din naman ako dito.
Mahan.
Para at least, bago umuwi, nagkausap din, nagkakamustahan na. Bago mag...
Nagkakamustahan ng Hansek.
<laughs> Ana, napansin.
Hana.
Hana Talsek.
Bago mag, <laughs> bago magpaalaman.
Talsek ulit! <laughs>
Ang nga naman, hasik ulit.
<laughs>
Hana ito si kasi.
Okay lang naman na ano, na magbisita. Saka,
Sayang, kung tatagal pa sana, magpapaalam sana ako na makapag-collab sa'yo. Kaso pauwi na kayo.
Paalis na. Five days na kasi sila.
tagal na. Dapat kasi ano pa, uh, ano, kahapon pa dapat kami, kanina dapat nakaalis kami. Kaso in-extend lang namin gawa ng ano, may birthday ni Sir Ed. Happy birthday, Sir Ed.
Oh, Sir L T, happy birthday. Sino ba yun?
Ma-birthday, mawa.
Baka inamigay ng Andok's.
Si, hindi yun, iba yun, si Kuya Jess yun.
Hindi, Tito Jess yun. Si ano, nakakapagpabagabag.
Si Saint Peter.
Saint Peter, Dus.
Kabagabag.
Si Dus, fourteen, ano, twelve, fourteen ngayon.
fifty-eight?
dose catorce.
sixty-eight.
dose catorce twenty-eight.
Kabahan ako, pinapawisan ako kahit may electric fan eh. <laughs> So, tapat pa sa akin electric fan dyan. <laughs> Ang hirap pag ganito ah.
Ikaw pa lang may GoPro, kuya. May double sided. Sec, ano,
Bakit? Wala ka bang GoPro?
Meron. Meron si Kuya Jeff na iwanan. Tapos yung sa akin naman, nasira na yung dala dito. Nung nagpamabini kaya kami, nahiram kami ng GoPro sana.
Naghanap sila na mahiraman ng GoPro.
Hindi naman, kung alam ko lang na may GoPro, pagsabi sana sa kanya, ay hindi man namin alam.
Mm.
Saka hindi rin naman kami nakaligong dagat. Gawa ng doon pala, pag maliligo kayo ng dagat, kailangan nyo pang magbayad ng bangka. Parang, parang four five. Saka dun sa mga island, parang punta island man.
Parang pa Fortune Island, ganun sa atin.
Parang gano'n. Kaya wag na lang.
Masyadong mahal no?
Masyadong mahal, doon na lang maligo sa Ulo.
Hindi kaya ng budget.
May dagat din naman dun sa Ulo.
Hindi sana natin hindi napag-sightseeing no.
Mm. Tsaka, ano na eh, gabi na.
<laughs> Turo mo doon.
<laughs> Pero ano,
<laughs> Mukha mo din ah.
Sigurado, bubulusok to.
Kaya nga, ang pagbabalik, comeback nga ba?
Tambak na, handset no.
Ah! Comeback.
Ang pagbabalik ng Hannah.
<laughs>
Hannah Joyce ako ha, ha? Hindi Hannah. Hannah Joyce po ako.
Hannah Joyce po yan, Hannah Joyce.
Hannah Joyce.
Okay, Christian, hindi po Talsek.
Hans.
Bes!
Ah. Kuya Talsek, bakit nakabahan?
Naaban niya, kaya kanina pa pawis ako.
<laughs> Hindi na
Bakit
Pawis na ako eh.
makapag...
ka naman kakabahan na nagkabanding man na tayo nung, nung huling punta dito, di ba? Na, di ba?
Hindi, hindi na makapagsalita.
Oo, si Kuya Jeff lang ata ang nakabanding mo. Parang nag-shot-shot kayo nun eh.
Banting din. Shot lang dyan. Pag
Doon sa may, ano, labas.
nasa lang eh. Banding nga, hindi naman banding yun eh. Yung mga kulab-kulab na yun eh. No. Maganda kung ang tatawag na banding siguro yung matagal na mag, mag ano,
Oo. Kasi kami, kasi pwedeng ano kayo, hindi pwedeng uminom. Gawa ng mabiya.
mga biyahe.
Mabiyahe sila.
Madaling araw ata ang alis ni ano, na.
Tawa, mabes. Tawa.
Mabiyahe nga naman sila, mabiyahe.
Mabiyahe nga naman, mabiyahe. Pabawal mainom.
Doon kasi sa lugar namin, mga Tagalog doon, tas uh, mix ng Batanggenyo. Yung mga salita doon na
Para katulad ng kay Mang, ay, ang salita niya no, kay Kamangyan no.
Oo, yun. Ganyan nga, ganyan.
parang Mindoro.
Oo nga, yun nga.
Malalim, ano, malalalim na Tagalog.
Ganyan din salita sa Mindoro eh.
Malalalim na Tagalog. Alam mo ba ang maglabar?
Kaya rin nga ho.
Hindi niya nga alam maglabar.
Hindi, ano ba yun? Ano yun?
Hakbat. Kaya nga sa, sabi ko, maglalabar muna ako.
Hindi niya ala...
Kakanto. Ano yun? Makakbat.
Ah,
Ma?
Sabi naman ni Kuya Glenn, ay, maglabar sa amin, maligo na yun.
Gusto ko mag-vlog eh. Malaba, makain, matulog.
ay pala, dito, ang tawag dito. Ano bang wala naman eh, no? Pure na Tagalog naman yun. No? Magbalik, pwede.
Ay, magbalik! Ay! Magbalik. Pwede nga. Come back. Ang hansek.
Magbalik ang hansek. Nabigla.
Kasi,
Yan, yung mga kasama namin. Si Kuya, ano, si Kuya Jomar nandito.
Shout out.
Jomons.
Si Kuya Jomon.
Ah, ingat nga pala sa ah, sa pag-uwi si Hannah Probinsyana at si ano, Amon Daraga.
Parang gusto ko nga sumama sa Mindoro eh.
Ah, Mindoro sa Bicol!
Yay!
Gagawin mo sa Mindoro.
Ha? <laughs> Hindi, wag na, wag gagala din.
Sa Bicol!
Ay, <laughs> kala Mindoro.
Mabiko sila, mabiko.
Nasa taas si ano, Kuya Jomon, si Kuya Jeff.
Di ba mga taga Bicol mahilig sa sili?
Hoy! Ingat kayo pag-uwi ha.
Ay kayo, ganun daw.
Ingat kayo
Ngayon lang.
Pero sa
Ingat daw kayo pag-uwi.
pag-uwi.
atin ganun, no? Karamihan.
Oo, ka karamihan.
Dahan-dahan na sa rides.
Meron dun sa ano nga sa barangay namin, may umuulam ng sili, tsaka kanin, dudurugin niya lahat ng sili, tapos sasabuan niya ng ano,
Mahabang rides yun. Aso aso.
Sili.
suka, tapos asin, tapos kakainin niya lang.
Mantika ng kasama, wala.
Wala, sili talaga, as in, puputulan niya yung kakagatan niya yung sili, tapos kakainin.
Lalabas na siguro pag gayon ang ulamin natin, lalabas ang tumbong.
<laughs>
Oo nga.
Pero sabi ng mga doktor, hindi naman daw nakukuha yung alimoranas sa mahalang.
Sabi na ko wala ko na pre, ha? Naglaba.
Pero ako, hindi ako mahilig sa mahal.
Ayan na si Magising na. Good morning!
Missing mo lang?
Oh, masakit masakit.
Saan ba kayo ng karakol?
Kaya nga. Luketski.
Ang hirap pa talaga mga kapilis. Ako'y pinapawisan talaga. <laughs> Natetens ako.
Natetens.
Huwag pala na mukha. Tapos hindi pa naliligo kaya nahihiya ako dumikit eh.
Tisoy!
<laughs>
Tisoy! Yun ang yan.
Ganyan nga tawag kasi.
Tisoy.
Sa inyo, ganyan din.
Hmm, tisoy. Yung mga naliligo na hindi nangingitim, nagbabalat-balat lang tapos namumula yung mukha. Tisoy. Tisoy. Wow.
Doon dapat sila mag-stay sa bahay niyo sa kabila.
Ah.
Eh, ano, nahiya sila kasi syempre, yung gagastusin nga naman pang upa ng bahay, pang kain-kain na lang.
six thousand, pwede din yung tagal din sa
Di ba sila, si ano naman ang kausap mo, hindi ano?
Tsaka hindi ako pwede sa aircon.
Bakit?
Ano yan, allergy siya?
Allergy ako sa malamig.
Namantal siya pag malamig.
Namamagat, namamantal ang paa niya.
Namamantal ako sa lamig.
Ah, hindi pala pa tayo pumunta ng Bagyo.
<laughs>
Malamig!
<laughs> Wala doon.
Hindi ko kaya.
Malamig daw, malamig.
Na hanggang mukha yung pamamantal ko. Nung kailan ko yung nga, nung kumain ko. Anong birthday ng pamangkin ni Kuya Glenn? Yung ganito ko, pantal-pantal niya sa lamig.
Kahit konting lamig lang.
Kahit, kahit, oo.
Sa yelo, yelo.
Oo.
Bawal ka din uminom ng malamig na tubig.
Pwede naman. Bawa, umuulan. Tapos pag naulan na, namamantal ako.
Bawal siyang lamigin.
Pag lamig. Ganun yun din, hindi ko alam.
Bawal siya ma-aircon.
Ma...
Pwede, pwede ano, magja-jacket na lang.
Hindi, hindi rin.
Mapantol.
Kasi talab pa rin.
Talab pa rin.
Ang unang mapag, ang
Pag mainit naman, nabibintog-bintog yung batok niya.
dapat ano lang ako, sa ano lang, media.
Kaya kailangan sakto lang. <laughs>
Nako, patay.
Naka-media lang.
Eh, hirapan tayo pag ganyan, no.
<laughs> Naka-media lang.
Sala sa init, sala sa lamig.
Sabi, ano pa pa kami yung bench na kulay pink.
Hindi, pero hindi pa yan matoyo, no. Sala lang sa init, sasala sa lamig.
Pero hindi naman ako maarte.
Akin yun.
Hindi naman, ganun lang talaga mag-react yung katawan ko.
Tagal na natin ano. <laughs>
Parang, parang ano, parang sabi na, parang mahina ang immune.
Diba, tambayan sa inyo.
Yung resistant.
Yan, ganun. Mababa ang immune, parang ganyan.
Tulad niya, no? Nakakagat na ata ng lamok.
Malamok na ba ako?
Tayo sa loko. Wala, mala, malabo na madilim.
Madilim na. Madilim na. Malabo mailaw.
Buhayin mo ako sa ilaw mabig.
Hindi mo mabig.
Ah!
Taas. Taas.
Yun.
Yan.
Oh.
Mapatay na.
Ayun. Mapatay, mapatay.
Ba't di ka nagbablog mo, babe?
Ha?
Bakit?
Tapos na sila sa pag-vlog.
Ma-vlog ko nga kayo ma-vlog.
Ay, mabablog mo paano cellphone mo?
<laughs>
Wala ba cellphone mo? Ha?
Tapos nangyari na.
Hello?
Natuluyan na siya.
Hindi, bumagsak kanina. Nag-live siya, bumagsak kanina.
Bumagsak, naglalib ako, natuluyan.
Tuluyan. Dinagdag ko pa naman sa ano.
Nasira na, oh. Cellphone pati nga.
Mm-mm.
Kasama natin sa vlog.
Wala na. Mm.
Yan, magbe-birthday na po si Lani.
<laughs> Say,
Ano, ito mo ang, ano ba ito, iPhone?
hindi, Redmi lang niya.
May ano po siya?
Katulad ng ano, cellphone ni Kuya Jokes dati. Yung sariling touch.
Sariling touch. Automatically.
Sira na ang kanyang ano,
Uh,
Ang ganda ng pa
kanyang cellphone.
Pag-vlog.
ang ganda ng pa-birthday sa akin.
Kailan mo ang birthday mo?
July thirtieth.
thirty-one. Ngayong thirty-one.
Birthday. Sana ay kay pumayat na.
Buyagat gusto.
<laughs>
Oh.
Joy.
Ah, machismoso.
Kaya,
<laughs> Mga chismosa.
ma number one matis mo sa yan eh.
Kumusta ka naman, Ted?
Ayos naman. Awa ng Diyos eh, kinakaya naman ang pagsubok na to.
Lampasan.
Eh, ganyan talaga.
Ah, lahat naman dapat kakayanin.
Ganyan talaga ang buhay. Kasi hindi mo naman masasabing buhay ka kung wala namang pagsubok
Nagbablog po sa Talsek tsaka si
Malay,
nagaganap.
Ana.
Uy, si Papa D!
malay, malay.
Hi, Sir
Mga handshake.
Bye guys!
Dennis! Ay,
Umuwi na po kami
Pauwi na kami.
Kuya, Kuya Jeff!
madaling araw.
Ah, si Kuya Jeff. Ah, Jeff! Oy.
Magpa, magpakala, magpa, magpaalam ka ba sa tatay?
Ako,
Be good guys.
yan.
Kami iwaw na dahil walang ilaw sa walang ilaw sa bahay.
Ay, pauwi na po kayo? Uwi na po kayo.
Ma maingat ha, maingat.
Kaya, ingat, baby.
Ingat po, ingat. Parang Dennis.
Ay ba, ano na kayo? Nakita namin kanina si tatay.
Kapagpaalam ka na ba sa tatay? Ay, ng
Oo nga, sabi ko.
Tay.
tatay?
Tay, tay, tay.
Pero nandito kami kanina.
Papa D.
Bye daw.
Tay, ingat po.
Sige.
Ingat, ingat.
Papa na.
I'm a strong man.
<laughs> Ah, nagbablog kayo?
Oh, naka-vlog po to.
Naka-live. Ah, naka-vlog. Hey guys! <laughs> Be good, huh? Love you guys.
Bye, sir.
Parang tatay, ingat po.
Sama na ako dati sa kanila. Sama na ako.
Kasama niyo to!
Ano ko, hindi niya matitiis si ano.
Si Jan.
Yan.
Si Jan.
Pag sinama niyo, huwag niyo yan ka sa motor. Kalag ka rin niya lagi ng tali.
<laughs> Sa gusto na.
Hila.
Bye guys! Ingat kayo ha!
Bye-bye po.
Bye po.
Parang naiyak si Papa D.
Maingat, maingat.
Ano to, kailangan natin maabutin siguro ito ng isang oras para hindi na ma-demonetize. Demonetize kasi yun.
No, no, no.
Mga isang upload, dalawang upload lang, okay na.
Ah,
WhatsApp na lang.
ah, kaya yun.
Ano yung, yung YouTube channel lang, Papa, ano,
Kalong her.
Na-demonetize na.
demonetize yung taong walang vlog.
Kaya matagal din ba naman hindi nagamit yun?
Kaya pag nag kaya pag nag-upload ako, sana na.
Ay.
Yung kay Kalong. Hindi
Ano?
Pipilitin natin, sana makuha.
Malay mo naman. Ganun talaga pag nag-uumpisa, lahat mahirap. Pero kailangan lalampasan.
Malay mo nga, malampasan natin, mas dumating na bagong tao ngayon.
Ayan na eh, nasa harapan mo na eh, nasa katabi mo na eh. <laughs>
At malay mo, katabi ko na pala ang
Sama mo.
Oh, hindi ko nakapicture yung ano,
no,
Tingnan na
pagdating ng Sir Dennis. Ano ba?
picture kaya ano, para may pan-thumbnail.
Oo, picture. Matabnail.
Takpan mo yung mukha niya.
Hindi na.
Ginulo no.
Ba't mo tatakpan hindi na?
Hindi, big sa ano, sa thumbnail.
Sa thumbnail.
Thumbnail.
Yung, ay, yung mga maganda, yung tinginan ba, no? Tinginan.
Kaya nga.
Hindi mo yung pag-away mo ng thumbnail.
Okay.
Game.
Tatawa ako, kuya.
Tapos lalo na ako. One, two.
Tatawa ako.
Ako!
Sama Mama Jo.
One.
So, <laughs> tawa, tawa.
Ay, mato.
Parehas tayo. Kinikilig ako.
Ah!
Tawa, tawa na yun. C O A!
Makilig, makilig.
Okay.
One, two, three, go.
Tagal, dat matagal no.
<laughs> Para may screenshot mo.
Ibang ano kaya? Ganyan na lang.
Okay, one, two, three, go. Yun.
Magagawa, laging natutulala tuwing lumalapit ka.
<laughs>
Mapawisan na yun. <laughs>
Mapapis.
Eh, ano lang, Titans lang ako. Buhari, Hana.
Mapawis si mapawis.
Iwanan na ba naman? Kung kailang ngayon lang magsasama, pauwi na pala.
Dalawang hana lang ang iwan sa'yo.
Dalawang Hana na, nang iwan.
Hindi, hindi, hindi naman ako Hana lang. Hannah Joyce ako.
Hannah Joyce po yan, Hannah Joyce. Ano ba yan?
Lapu-lapu.
Hannah Joyce.
Na-juice na pula ako.
Hannah Joyce.
Di parang friend kita dati eh, kaso lang
Hindi ko alam. Parang nakikita kita.
sa Facebook.
Hmm.
Talsek Blessing.
Ang friend ko lang dito ay si Ate Rona.
Kaya add na lang kita.
Ito, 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 si Junior.
Add na lang kita.
Maad na lang.
Mahal, mahal.
Haba na ba yan? <laughs> Matay ito.
Mga eighteen minutes na to, mga eighteen minutes.
<laughs>
<laughs>
Walang cut-cut.
Wala nang kat-kat nga. Talagang kailangan natin pabu pabutin ito ng mga isang oras mahigit. Para makuha natin yung WhatsApp.
Ah, kailangan ba isang oras? Kailangan isang oras.
Gusto ko pabahay.
Para mahaba ang doon na.
Ma-edit kayo, malabas. Ma mauwi na eh, makain.
Yan, umulan pa. Oh, hindi talaga pinagbibigyan ng panahon.
Para ma...
Para mahaba ma-vlog.
Kain muna kayo sa labas.
Kaya nga.
Mainit.
Hindi, di na lang kami kakain.
Mainit talaga.
Bago, oh, pwede rin.
Magahin mo na!
Mainit.
Pe pwede
Mapawisan na.
Kasi mga kain.
rin.
Busog ako.
Ay,
Oh, sure.
Galing kami sa ano eh, yung isa pinsan ni, pinsan, ay pinsan, pinsan niya na pinsan ko pala, kasi Lopez.
busog din ako. Saan? Saan ba kayo galing? Saan?
Aba naman, pinsan.
Ay, bisa na! <laughs>
Sa ano, Barangay dose.
Pinsan daw, saan daw kayo galing? <laughs>
Saan? <laughs>
Busy, busy.
Mabisi, mabisi.
Ano lang yan, boy. Miss lang.
Sa A C M.
Na.
Barangay dose.
Bara,
Kamag-anak niyo mismo yun.
Oh, mahanap mo na yun.
Parang,
Makailangan to, makailangan.
Kaya na, kaya.
kay
Kailangan mo yan.
<laughs>
kamag-anak, parang kamag-anak ko.
Ha?
Sa side ng mama ko.
Ano na nahanap?
Mga Lopez kasi, mga kamag-anak namin, mga Lopez.
Na ando, nakita doon ng pulso.
Iwanan ko na tuloy ang niluluto namin doon.
Sapa.
Sunog na.
Luluto kami adobo sa gata, manok.
ano ba yan? Ay, sarap.
Ay, masarap.
Kanino?
Doon, kami ni Panjong.
Eh, kaya pala nakita ko.
Pero masarap. Masarap kayo niya.
Mamaya, baby, mamaya dadala kita.
Yes!
Kay ang ulam. Ang ulam.
Sabay tayo kumain, sabay.
Yeah.
Yeah! <laughs>
Yeah. Tapos, yung susubukan ba? Susubukan.
Kaya nga, ayun nga, eksena gayon.
<laughs> So, Ikaw ay
Mama!
Pa
sa'yo din ang dulo.
Hindi ako sa Marikina.
Pa para mahaba naman, no?
Kaya nga.
Hindi naman.
Okay lang. Mamaya kakain kami mga kape.
Nakain, nakain.
Kasi na, mamaya pagkaluto, pangang lang yun.
Ay, hindi siya nakakain ng maanghang.
Hindi, tatagtagin ko yung sili.
<laughs> Ay, tagal sisi.
Pero sila, baka gusto nila. Hindi nakasakit mga ano.
Maiba na lang siya ulam bago siya maayon maulam mo.
Mahina siya sa mahalang.
Ayun na lang pala, ibahin na natin ng ulam mo. Ano yung ulam dyan?
Para
Madaming ulam dito.
Sabay na tayo kumain. Sabay mga kape, sabay lang naman kumain. Wala masama dun eh, di ba?
Sabay-sabay tayo kumain.
Oo.
<laughs> Sabi-sabi tayo kumain.
For views lang naman na na. Wala namang mali siya.
Sabay-sabay kami kumain.
Ano, payag ba kayo mga kaping? Sabay kami kumain. Payag ka.
Oh, walang problema.
At least, meron tayong patnubay ng magulang.
Say, ba't na na magulang?
Meron tayong tawag doon?
Anong tawag yung Seb? May...
Parental guidance.
Hindi, yung isa pa.
Hindi.
Ano ba?
Yung T R C P? Ba yun? Yung lagi ano?
Approval.
Ha?
Approval.
Ayun. Wala ang isip ko ngayon eh.
Ano, nasa? Hanapin muna natin.
May parent
<laughs>
Lalakbay pa.
consent. Consent.
Basta wala naman dito.
Wala mga kapings, mamaya na lang ulit. Update ko lang ulit kay mama.
Hindi, sabi mo.
Ha? Ang init ng GoPro.
Makain na makain.
Mainit. Ito rin mainit.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait.